Si Senator Joel Villanueva ay kilala bilang isang masigasig na leader at tagapagsulong ng teknikal at vocational na edukasyon sa Pilipinas. Nagmula siya sa isang pamilyang may matibay na ugat sa relihiyon at politika na naging gabay sa kanyang paglilingkod sa bayan. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay at positibong imahe, hindi siya nakaligtas sa mga kontrobersya tulad ng alegasyon sa anomalous flood control projects at chismis tungkol sa pagkakaroon ng sidechick. The Philippine Showbiz List presents Buhay ni Senator Joel Villanueva sa loob at labas ng Senado. Political and Religious Foundations of Joel Villanueva. Isinilang noong August two, nineteen seventy-five sa Bocaue, Bulacan, si Senator Emmanuel Joel Jose Villanueva ay bahagi ng isang prominenteng pamilya sa lalawigan na may malakas na impluwensya sa relihiyon at politika. Lumaki siya sa kapaligiran ng serbisyo publiko at espiritualidad. Si Joel ay pangalawa sa apat na mga anak ng kilalang religious leader na si Eddie Villanueva, ang founder at spiritual director ng Jesus is Lord Church Worldwide, at ang kanyang asawa na si Adoracion Dory Jose Villanueva na ngayon pumanaw na. Ang mga kapatid ni Joel ay sina Eduardo Johnjohn Villanueva Junior na kasalukuyang mayor ng Bocaue, si Eleanor Johnny Villanueva Tugna na dating mayor ng Bocaue at yumao noong twenty twenty, at si Reverend Edelicia Jovi Villanueva Binalia na Vice President ng J I L Church Worldwide. Pamilya Villanueva ay isang makapangyarihang pamilyang politikal at relihiyoso na may malalim na ugat sa Bulacan. Dahil dito, madalas silang tawaging isang obese dynasty dahil sa dami ng posisyon sa pamahalaan na hawak ng magkakamag-anak. Ngunit ayon sa ama ni Joel, ang tawag na political dynasty ay hindi naaangkop sa kanila. Idiniin niya na ang kanilang layunin sa pagpasok sa politika ay hindi upang magkamal ng kapangyarihan, kundi upang ipaglaban ang mga advokasyang moral, makatao at makadiyos. Joel's Educational Journey. Nagsimula si Joel sa kanyang mas mataas na edukasyon sa University of Santo Tomas sa Manila, kung saan niya natapos ang kursong Bachelor of Science in Commerce, Major in Economics noong nineteen ninety-six. Bilang dating estudyante ng U S T, ginawaran siya ng Most Outstanding Alumni Award ng nasabing unibersidad. Matapos ang kanyang undergraduate studies, nagpatuloy si Joel sa paglawak ng kanyang kaalaman sa pamamagitan ng pag-aaral sa Harvard Extension School sa Estados Unidos mula nineteen ninety-six hanggang nineteen ninety-eight. Dito kumuha siya ng mga special studies sa Business Administration kung saan nahasa siya sa mga global na estratehiya sa negosyo, pamumuno at mga pamamaraan sa organisasyon. Noong twenty thirteen, iginawad kay Joel ang Honorary Doctor of Humanities degree mula sa Polytechnic University of the Philippines bilang pagkilala sa kanyang mga ambag sa edukasyon at serbisyo publiko. Ginawaran din siya ng Honorary Doctor of Laws degree mula sa Bulacan State University sa Malolos, Bulacan. Bukod dito, nakakuha din si Joel ng Barista National Certificate three noong twenty twelve matapos niyang tapusin ang kursong Advanced Food and Beverage Services sa TESDA bilang pagpapakita ng kanyang suporta sa Technical Vocational Education.
Kilala siya bilang si TESDA Man dahil sa kanyang adbokasya para sa technical at vocational na edukasyon. Joel's Path to National Leadership. Nagsimula ang political journey ni Joel noong two thousand one na maging kinatawan siya ng party list group na Citizens Battle Against Corruption sa House of Representatives. Noong twenty ten, hinirang si Joel bilang Director General ng Technical Education and Skills Development Authority sa ilalim ng Administrasyong Aquino. Sa posisyong ito, pinamunuan niya ang pagpapalawak ng access sa technical vocational education sa buong bansa. Dahil sa kanyang mahusay na pamumuno at dedikasyon, ginawaran siya ng dating Pangulong Noynoy Aquino ng prestihiyosong Order of Lakandula, isa sa mga pinakamataas na parangal sa Pilipinas. Noong twenty twelve, pinarangalan si Joel ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan ng Gawad Dangal ng Lipi para sa serbisyong pampubliko, ang pinakamataas na parangal na ibinibigay sa mga natatanging anak ng Bulacan. Sa international na antas, kinilala rin siya ng Development Executive Group, isang organisasyon na nakabase sa U S, sa pamamagitan ng Devex Manila forty Under forty International Development Leaders Award noong twenty thirteen. Mula rito, tinahak ni Joel ang Senado noong twenty sixteen at muling nahalal para sa kanyang pangalawang termino noong twenty twenty-two. Ilang buwan matapos ang kanyang pagkahalal noong twenty sixteen, siya ay iniutos na tanggalin sa posisyon ng ombudsman matapos siyang mapatunayang may pananagutan sa maling paggamit ng pork barrel noong two thousand eight. Ngunit hindi tinanggap ng Senado ang utos na ito dahil sinunod nila ang opinyon ng kanilang legal counsel na ang Senado ay may inherent power o likas na kapangyarihan na disiplinahin at parusahan ang mga miyembro nito. Sa Kongreso, naging tagapagtaguyod si Joel ng mahahalagang batas tulad ng Anti-Red Tape Act at mga batas para sa mga manggagawang Pilipino, kabilang ang Salary Standardization Law at Department of Migrant Workers Act bukod sa iba pa. Nagsilbi siya bilang Senate Majority Leader mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four. Sa kasalukuyan, siya ang pinuno ng Senate Committee on Labor, Employment and Human Resources Development. The athletic side of Joel. Noong siya ay estudyante pa sa U S T, naging miyembro si Joel ng kanilang varsity basketball team, ang U S T Growling Tigers. Kasama ang koponang ito, nanalo sila sa U A A P Season fifty-six at fifty-seven noong mga taong nineteen ninety-four hanggang nineteen ninety-five. Sa panahong yon, ipinakita niya ang galing at dedikasyon sa laro na naging pundasyon ng kanyang pangmatagalang interes sa basketball. Bukod sa collegiate level, naging bahagi rin si Joel ng Philippines National Basketball Team na lumahok sa mga international competition. Isa sa mga tampok na torneo na nilahukan niya ay ang unang edisyon ng nineteen ninety-four S I B A Championship. Matapos ang ilang taon ng pahinga mula sa competitive basketball, bumalik si Joel sa court noong twenty thirteen bilang bahagi ng Congress L G U Legislator sa U N T V Cup, isang liga na binubuo ng mga government officials. Noong twenty fourteen, naglaro siya sa koponang Malacañang Patriots. Pagkatapos niyang manalo ng pwesto sa Senado, sumali si Joel sa Senate Defenders, isang basketball team ng mga senador na lumahok sa U N T V Cup na nanalo sa Season six noong twenty eighteen.
The Religious Life of Joel. Bilang isang aktibong Kristiyano, kilala rin si Joel bilang isang public servant na hayagang ipinapahayag ang kanyang pananampalataya. Madalas niyang banggitin sa kanyang mga talumpati ang kahalagahan ng pananampalataya sa Diyos bilang gabay sa paggawa ng tamang desisyon, lalo na sa mga usaping moral at pampulitika. Naroon ang malalim na ugat ng pananampalataya sa buhay, itinatag ni Joel ang K K B o Kristiyanong Kabataan para sa Bayan, isang youth-oriented religious movement na layuning hikayatin ang kabataang Pilipino na mamuhay ayon sa Kristiyanong pananampalataya habang naglilingkod sa bayan. Sa pamamagitan ng K K B, nakilala si Joel bilang isang motivational speaker at youth leader. Ang organisasyong ito ay malapit na kaakibat ng J I L Church. Bagamat hindi niya direktang pinamumunuan ng J I L Church bilang senior pastor tulad ng kanyang ama, malaki ang naging papel ni Joel sa youth ministry at mga outreach programs ng simbahan. Joel as a father and a husband. Si Joel ay kasal kay Gladys Cruz Villanueva na bagamat hindi madalas lumalabas sa publiko, kilala siya sa mga pamamilyang event sa Senado, kabilang ang mga gawain ng Senate Spouses Foundation at ilang civic activities. Isa rin si Gladys na board member ng Philippine Foundation for the Rehabilitation of the Disabled. Ngunit ang kanilang relasyon ay hindi naging perpekto. Isa sa mga pinakatampok na pagsubok na kanilang hinarap ay ang problema sa pagkakaroon ng anak. Sinabihan umano sila ng mga doktor na maliit ang tsansa nilang magkaanak. Dahil dito, sinubukan ni Joel ang ilang medikal na proseso, kabilang ang operasyon sa ibang bansa bilang bahagi ng kanilang determinasyon na magkaroon ng sariling pamilya. Ngunit sa gitna ng lahat ng pag-aalinlangan, takot at pagod, dumating ang isang himala. Sa kabila ng mga medikal na balakid, isinilang ang kanilang unang anak na si Jaden at sumunod naman si Gwen, na lalo pang nagpuno sa kanilang pamilya ng kasiyahan at pasasalamat. Joel's flood control allegations and side chick rumors. Sa kabila ng magandang imahe na ipinta sa harap ng publiko, hindi nakaligtas si Joel sa mga usaping kontrobersyal na bumabalot sa kanyang pangalan. Una nga riyan ay ang pagkakadawit niya ngayon sa di umano'y anomalya sa mga flood control projects ng D P W H. Kaugnay nito sa isang video statement na kanyang inilabas, mariing kinundena ni Joel ang mga paratang laban sa kanya. Hindi natapos sa issue ng flood control projects ang kontrobersyang kinaharap ni Joel. Lumitaw rin ang mga alegasyon na siya'y umano'y may side chick. Ito ay sa katauhan na nagngangalang Angelica Corporal, isang beauty queen at local director sa Miss Universe Philippines, Bulacan. Ilan sa mga pinanghahawakan ng mga chismis ay ang mga larawan ng dalawa na magkasama sa ilang events at mga post na nag-a-allege ng maluhong lifestyle ni Angelica na di umano ay hindi tugma sa kanyang estado bilang isang fresh graduate. Sa gitna ng mga isyong ito, ibinahagi ni Joel ang Bible verse sa kanyang Instagram story na Deuteronomy thirty-one six na nagsasaad, "Do not fear the road ahead, for God walks with you, His hand will guide you, and His grace will sustain you through every trial."
Bilang pagpapakita ng kanyang personalidad at paninindigan, ibinahagi rin ni Joel ang isang starter pack meme na tinawag na Test the Man, kung saan makikita ang sumusunod na mga bagay na sumisimbolo sa kanya: isang Biblia, kape, bola ng basketball, cellphone at ang logo ng Senado ng Pilipinas. Ang mga ito ay tila pahiwatig ng kanyang pananampalataya, mga personal na interes at patuloy na pagtindig sa gitna ng mga kontrobersya.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!